So, what's up, Dabarkads? So, naglabas ako ngayon ng vlog na to kasi gumawa ako ng music. So, nag-recording ako, ayan o. So, ito, papakita ko sa inyo, pakinggan nyo to. Ito.
Jimmy on the beat, boy.
Prinsesa malupit, prinsesa malupit, yeah. Prinsesa malupit, prinsesa malupit, yeah. Prinsesa malupit, prinsesa malupit, yeah. So, kayo na bahala humusga? Check nyo na lang to, andito sa isang account ko sa YouTube channel ko. So, itong YouTube channel natin. Yan. Isang YouTube channel natin. Yan. Check nyo na lang dyan sa D J Mark. Check nyo lang sa YouTube, D J Mark. Yan. Check nyo na lang dyan. So, pakinggan nyo ang music ko na yan. Yung isang channel ko ah. Pakinggan nyo lang ang music na yan. Doon ko na lang i-upload sa channel ko na to. So, kayo na bahala. Kayo nang bahala humusga pala kung okay siya. At kung okay, edi upload natin siya sa YouTube natin. Hanap ko lang sa isang channel ko kung okay siya, kung sakali, ganyan. Pakinggan nyo na lang yung music na yan. So, kung okay, di maganda kung pumitik siya. Pero kung hindi, nasa inyo naman, kayo na bahala humusga. Let's go.